Hello mga guys! Nandito na naman ang lola nyo. Kumakain na naman siya na magmumukbang. Ang sarap ng ulam ko, manok. O, di ba? Laging manok, pero adobong manok. Ang sarap. O, di ba? May sibuyas, may giniling na baka na bilo-bilo. At saka yan, o, yung adobo ko. Linagyan ko ng madaming sili para masarap. O, di ba? Saka fresh na sibuyas. Grabe, napakasarap talaga. Hindi ko talaga yan makakalimutan. <laughs> Fresh na sibuyas. Na-addict na ako guys sa sibuyas na fresh. O, diba? Ang sarap ng pagkaluto ko ng adobo. Gustong-gusto ng kasama ko yung adobo na linuto ko. Sabi niya, bakit hindi ka na nagluluto yung linuluto mo na adobo? Sabi niya, kaya nagluto ako kanina ng adobo. Pinaalam ko sa amo ko para hindi kami natatakot na kumakain. Kasi minsan pag nagluluto ako mga idol, hindi nagluluto ako ng iba. Hindi ko sinasabi ng amo ko. Kaya pag nakita na nagluluto kami ng iba, sabi niya, bakit ayaw niyo yung ulam natin kaya nagluto kayo ng iba? Ganun ang sasabihin niya. Kaya pag nagluluto kami ng ulam namin, tinatago ko. Ganyan, ganyan kayo rin ba mga idol? Na kagaya ko ng OFW, patago-tago lang. O, diba? Kasi minsan, yung ulam nila, hindi natin gusto yung luto. Kaya minsan, nagluluto ako ng may gulay. Oo, may gulay. Nagluto ako ng may gulay, ganun. Tinatago namin. Pero kanina, sinabi ko sa amo ko, pwede bang magluto ako ng ibang ulam namin? Kasi nagsawa na ako yung linuluto ko. Pwede bang magluto ako ng adobo, yung luto ng Philippines, sabi ng amo ko. Kaya sabi niya, sige. O, eto yung kasama ko. Oo, ayan, dinidilaan pa niya yung kamay niya sa sobrang sarap. Sabi niya, ang sarap-sarap. Sabi niya, pasimpleng binibidyuhan ko siya. <laughs> Kunwari, nagbibideo ako, pero ayan, pasilip-silip. O, ayan. Gustong-gusto niya, naghiwa pa siya ng kamatis, nilagyan niya ng sili. Mahilig kami talaga sa sili, mga idol. Ang sarap kasi kumain kapag may sili. Ayun, tapos na kaming kumain. So, maghuhugas na ako ng plato. Ayan, bilis-bilisan lang para makapagpahinga na naman. La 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 la, la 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 la, la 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 la. Yung kardero ko, mga idol, paborito ko yan. Sabi ng amo ko, itapon mo na yan, ang itim-itim na. Sabi niya ng amo ko. Pero sabi ko, ayaw ko. Paborito ko to. Alam niyo mga idol, mula nung sumasayaw ako, pinagpapawisan na ako. Kaya tinanggal ko yung takip ng ulo ko.
O ayan, tapos na akong maghugas. Siyempre, hugasan din natin yung lababo para makintab, para walang masabi ang amo, di ba? Kailangan, pag maghugas tayo ng plato, pati lababo, hugasan din natin, ganon. Kasi alam mo yan, maraming mga manti-mantika sa palipaligid para maputi din siya. Para yung amo, wala siyang masay kapag tayo tapos nang magtrabaho. Kahit nandun na tayo sa baba na nagpapahinga, wala siyang masabi kasi yung lababo makintab, o diba? Ganon. Ganon ang lola nyo, papakintabin ko lahat yan. Para sa ganon, walang masabi ang amo. Ayan, magwawalis na ako. Excited na na naman ako magpahinga. Ngayon ang oras ay mag-aalas 3 pa lang. So, eksaktong alas 3, matatapos ko to. Pupunta na kami sa baba at magpahinga na rin. So, ipinas forward ko na, nasa baba na ako. Nasa katre na ako, napagod. Siyempre, nakakapagod. Gusto ko rin humiga kasi kanina pang madaling araw kami nag-umpisa nagtrabaho, alas 5. 4:30 nagising na ako mga idol kasi naliligo pa ako. Kaya matutulog na ako. Kaya bye-bye. Thank you sa panonood. Salamat.